Ang reputasyon ni Miyamoto Musashi ay umakit ng pansin mula sa mga tagahanga at sa mga nais hamunin siya. Sa kabila ng kanyang kasalukuyang tagumpay, nakaramdam siya ng pagkabalisa. Ang tagumpay laban sa Yoshioka ay nagdala sa kanya ng pagkilala, ngunit ang laban niya sa monghe ay nag-iwan ng malalim na pakiramdam ng kawalan. Ano ang susunod? Saan siya pupunta? Anong hakbang ang kanyang gagawin sa kanyang paglalakbay? Natagpuan niya ang sarili sa isang sangandaan, naghahanap ng bagong layunin para sa kanyang buhay. Ang espada na dati magaan sa kanyang kamay, ngayon ay tila mabigat na, isang simbolo ng karahasan at kawalang katiyakan na sumira sa kanyang nakaraan. Kailangan niyang makahanap ng lugar na mapagpapahingahan upang mapagnilayan ang kanyang paglalakbay at makakonekta sa isang bagay na higit pa sa sining ng espada. Hinahanap ni Musashi ang isang kanlungan, isang lugar kung saan niya mapapakalma ang kanyang espiritu at mahahanap ang bagong kahulugan ng kanyang pag-iral. Ang kanyang mga hakbang ay dinala siya sa templo ng Enkoji na nasa gitna ng mga bundok sa lalawigan ng Harima. Ang lugar ay puno ng kapayapaan at katahimikan, na salungat sa kaguluhan at karahasan ng mundo sa labas. Sa kanilang mahinahong mga mukha at tumpak, banayad na kilos, pinangalagaan ng mga monghe ang kasimplehan at kagandahan ng Zen sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Habang pumapasok si Musashi sa mga pintuan ng templo, naramdaman niya na tila natunaw ang bigat ng mundo sa labas. Ang tunog ng mga hanging kampanilya na sumasayaw sa hangin, ang banayad na lagaslas ng mga batong fountain, at ang halimuyak ng insenso na nagliliyab sa mga altar ay nagbigay ng isang mapayapa at nakakubli na kapaligiran. Ang Enkoji ay naging isang santuario para kay Musashi, isang lugar kung saan niya maibaba ang kanyang bantay at makakonekta sa kanyang panloob na espiritualidad. Tinanggap siya ng mga monghe ng may lambing, walang paghuhusga o inaasahan, at binigyan siya ng lugar upang pagalingin ang kanyang mga sugat, pisikal man o emosyonal. Natagpuan ni Musashi ang panloob na kapayapaan at kalinawan ng isipan na nawala sa kanya habang nakikidigma at sumasabak sa digmaan. Nagsimula siyang magpraktis ng meditasyon kasama ang mga monghe, sinusubukang kontrolin ang kanyang isipan at hanapin ang bagong balanse sa pagitan ng pagkilos at pagmumuni-muni. Napansin ng mga monghe ng Enkoji ang kakayahan at karunungan ni Musashi at nagpakita sila ng interes sa kanyang sining ng espada.
Sa kanyang puso, naramdaman ni Musashi ang isang bagong misyon na sumiklab, kaya tinanggap niya ang kanilang kahilingan. Nakita niya sa mga monghe ang pagkakataon na maibahagi ang kanyang kaalaman at tulungan silang maglakbay sa landas ng espada na may dangal at karunungan. Sa pansamantalang dojo ng templo ng Enkoji, ang atmosfera ay puno ng pokus at pagkatuto. Ang liwanag ng umaga ay tumama sa mga monghe na nakaupo sa seiza, maingat na pinagmamasdan si Miyamoto Musashi habang naghahanda siyang ituro ang mga prinsipyo ng Enmei Ryu. Hawak ang dalawang kahoy na espada, isang mahaba at isang maikli. Ipinaliwanag niya na ang paaralan ng maliwanag na bilog ay hindi nakabase sa dogma o mahigpit na tradisyon, kundi sa paghahanap ng kalayaan ng isipan at katawan, pag-aangkop sa anumang sitwasyon, at pagtatamo ng tagumpay sa pamamagitan ng liksi at intuisyon. Sa pamamagitan ng eleganteng at tumpak na mga galaw, napatunayan niya na ang espada ay hindi lamang isang sandata, kundi isang pagpapalawig ng sarili na nangangailangan ng koneksyon sa panloob na lakas upang ganap itong maipamalas. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng kakayahang mag-adjust, pagiging malikhain, at tamang tugon sa bawat sitwasyon nang hindi nalilimitahan ng mga nakatakdang porma. Hinikayat niya ang mga monghe na paunlarin ang kanilang sariling intuisyon, basahin ang galaw ng kanilang mga kalaban, at hulaan ang kanilang mga susunod na hakbang. Ang masusing pagmamasid at matalas na pakiramdam ay mahalaga para sa tagumpay, at ginabayan ni Musashi ang kanyang mga alagad upang linangin ang mga kasanayang ito. Habang lumilipas ang mga araw, mas pinag-aaralan niya ang mga aral ng Enmei Ryu, pinapatalas ang kanyang teknik at pilosopiya. Ngunit sa kabila ng kapayapaan na kanyang natagpuan sa templo, naramdaman ng samurai na naglalakbay ang lumalalang pagkabalisa sa kanyang kalooban. Ang tawag ng daan, ang paghahanap ng mga bagong hamon, at ang pagnanais na subukan ang kanyang mga hangganan ang nagtulak sa kanya palabas ng mga pader ng Enkoji. Alam niyang hindi pa tapos ang kanyang paglalakbay bilang isang samurai at kailangang subukin ng Enmei Ryu na patuloy pa ring nade-develop sa apoy ng totoong labanan. Ang mga kanlurang daan ng Japan ang naging bagong dojo ni Musashi. Naglakbay siya mula baryo patungo sa baryo, lalawigan patungo sa lalawigan, na nauuna ang kanyang reputasyon at umaakit ng mga hamon mula sa mga samurai na nais patunayan ang kanilang kakayahan laban sa isang bumubuong alamat.
Sa bawat laban, may bagong aral na natututunan, isang pagkakataon upang matuto mula sa mga pagkakamali at pinuhin ang kanyang teknik. Hinarap niya ang mga kalaban na may iba't ibang estilo ng pakikipaglaban, armas at estratehiya, at sa bawat tagumpay, mas lumalalim at mas nagiging komplikado ang kanyang pag-unawa sa sining ng espada. Maingat niyang pinagmamasdan ang kanyang mga kalaban, pinag-aaralan ang kanilang galaw, ekspresyon at layunin. Sinikap ni Musashi na maunawaan ang pinakadiwa ng bawat estilo ng pakikipaglaban, natutukoy ang mga kahinaan nito at sinasamantala ang mga ito. Ang Enmei Ryu ay patuloy na nagbabago sa bawat laban. Tinatanggap ang mga bagong teknik, estratehiya at mga bagong pananaw sa isipan ng kanyang mga kalaban. Si Musashi ay naging mas likido, mas adaptable, at mas mahirap hulaan. Sa mga sandali ng pag-iisa at pagmumuni-muni, binalikan ni Musashi ang bawat laban sa kanyang isipan, sinusuri ang kanyang mga pagkakamali at naghahanap ng solusyon upang malampasan ang mga hadlang na kanyang naranasan. Isinulat niya ang kanyang mga obserbasyon sa isang maliit na kwaderno, isang talaan ng kanyang paglalakbay bilang isang samurai at ang kanyang paglago bilang isang martial artist. Tulad ng isang butong itinanim sa matabang lupa, ang Enmei Ryu ay lumalakas, handa ng mamulaklak bilang isang bago at makapangyarihang estilo ng pakikipaglaban. Ang balita tungkol sa kanyang husay ay nakarating kay Shishido Baiken, isang mapag-isa at misteryosong samurai na naninirahan sa kabundukan ng lalawigan ng Iga, na kilala sa kanyang kadalubhasaan sa paggamit ng kusarigama. Ang sandatang ito ay kasing dayuhan ng hitsura nito at kasing nakamamatay, kaya nitong takutin kahit ang pinakasanay na mga samurai. Ang kusarigama ay isang kakaibang kasangkapang pandigma, isang matalas na karit na nakakabit sa isang mahabang kadena na may bakal na timbang sa dulo. Isa itong maraming gamit at di maasahang instrumento na maaaring gamitin sa pag-atake o depensa. Ang bakal na timbang ay maaaring ihagis sa kalaban upang sila'y mawala ng balanse o madisarmahan, habang ang karit ay tumataga at sumusugat gamit ang matalas at kurbadang talim nito. Ang mga tradisyonal na samurai na sanay sa pakikipaglaban gamit ang espada ay takot sa kusarigama. Ang kawalan nito ng inaasahang galaw at mahabang abot ay nagpapahirap upang ito'y mapangibabawan. Isang maling hakbang lang ay maaaring ikamatay. Ang kadena ay bumabalot sa katawan at ang karit ay madaling tumama sa laman.
Inilaan ni Shishido Baiken ang kanyang buong buhay upang maging dalubhasa sa kusarigama, pinino ang kanyang teknika sa liblib na kabundukan ng Iga. Inaasinta niya ang sandata na parang bahagi ng kanyang sariling katawan. Umiikot ang kadena sa paligid niya tulad ng isang bakal na ahas. Ang karit ay nakahanda para sa isang nakamamatay na pag-atake. Nang marinig ni Shishido Baiken ang mga usap-usapan tungkol kay Miyamoto Musashi, biglang umusbong ang isang hamon sa kanyang puso. Narinig niya ang mga kwento tungkol sa kakayahan ng naglalakbay na samurai at ang kanyang hindi natalong rekord sa mga duelo, at nakita niya si Musashi bilang isang pagkakataon upang patunayan ang kanyang kadalubhasaan at ang kahusayan ng kusarigama. Nang matanggap ni Musashi ang paanyaya, isang kilabot ang gumapang sa kanyang gulugod. Alam niya ang reputasyon ni Shishido Baiken at ang panganib na hatid ng kusarigama, ngunit hindi siya natakot. Isang bagong hamon ang nagbabadya at buong tapang niya itong tinanggap. Pinaghandaan niya ang duelo ng may kaseryosohan at disiplina na naging tanda ng kanyang karakter. Alam niyang ang kusarigama ay isang hindi mahuhulaang sandata, kaya't kailangan niyang bumuo ng estratehiya upang mapangibabawan ito. Nauunawaan din ni Musashi na kailangan niyang panatilihin ang kanyang galit at emosyonal na kontrol sa gitna ng laban. Ang magulong at nakakatakot na katangian ng kusarigama ay maaaring magpahina sa diwa ng kanyang mga kalaban na nagdudulot sa kanila ng padalos-dalos at takot na pagkilos. Sinanay ni Musashi ang kanyang isipan upang manatiling nakatuon at kalmado kahit na harapin ang nakamamatay na pagsayaw ng kadena at karit. Ang duelo laban kay Shishido Baiken ay isang hamon na lubhang mahirap hulaan. Isang labanan laban sa dalubhasa ng kakaibang sandata, isang tunay na pagsubok ng kanyang kakayahan, estratehiya at diwa. Sa isang bambang kagubatan, magkatapat ang dalawang samurai, sinusukat ang distansya at intensyon ng isa't isa. Nasa posisyon ng depensa, mahigpit na hawak ni Musashi ang kanyang kahoy na boken habang maingat niyang pinagmamasdan ang malumanay na galaw ni Baiken. Hawak ni Baiken ang kanyang kusarigama sa kanyang tabi. Ang kadena ay nakapulupot sa kanyang braso na parang natutulog na ahas at ang karit ay kumikislap ng may pananakot sa ilalim ng araw. Bumagsak ang isang malalim na katahimikan sa kagubatan na tanging ang hangin na umiihip sa mga dahon ng kawayan at ang malayong huni ng ibon ang pumunit dito. Si Baiken ang unang kumilos kasing bilis ng ahas na sumalakay sa kanyang biktima.
Sa isang maayos na galaw, binitawan niya ang kadena ng kusarigama. Ang bakal na timbang sa dulo nito ay humuhuni sa hangin bago tinabig ni Musashi gamit ang kanyang boken. Umatras si Musashi ng isang hakbang. Alam niyang wala siyang ibang pagpipilian kundi ang tanggapin ang panganib na dulot ng timbang ng kadena na maaaring magdisarma sa kanya o magdulot ng pinsala. Kailangan niyang panatilihin ang distansya at maghanap ng butas sa depensa ni Baiken. Gayunpaman, hindi binigyan ni Baiken ng kahit katiting na pagkakataon si Musashi. Mabilis niyang pinaikot ang kanyang sandata. Ang kadena ay umiikot sa paligid niya na parang bakal na ipo-ipo at ang karit ay nagbabanta sa bawat galaw. Ang hindi inaasahang galaw ng kusarigama ay nagdagdag ng panganib sa laban. Patuloy na gumagalaw si Musashi. Ang kanyang mga paa ay kasinggaan ng pusa at ang kanyang mga mata ay nakatuon sa bawat galaw ni Baiken. Kailangan niyang umangkop sa estilo ng laban ng kanyang kalaban at makahanap ng ritmo upang mapawalang bisa ang banta ng kusarigama. Sa isang mabilis na galaw, nagtagumpay si Baiken na mahuli ang boken ni Musashi gamit ang kanyang kadena at naghanda siya upang ibigay ang kanyang mapagpasyang atake gamit ang karit. Sa pagkatali ng kanyang sandata, si Musashi ay naging isang madaling target. Ngunit sa isang sandali ng katalinuhan, ginawa ni Musashi ang isang bagay na hindi inirerekomenda sa tradisyon ng mga samurai na duelo. Mabilis niyang hinugot ang kanyang wakizashi, isang bagay na hindi kailanman naisip ni Baiken, kaya't lubos siyang nabigla. Nahulog si Shishido Baiken sa patibong ni Musashi na pinahintulutan ang kanyang kalaban na mahawakan ang kanyang sandata at mahila siya papalapit sa saklaw ng maikling espada ni Musashi. Sinubukan pa rin ng dalubhasa ng kusarigama na umatras, ngunit nasa ibabaw na niya si Musashi. Sa isang mabilis at eksaktong galaw, natapos ni Musashi ang kanyang kalaban. Ang kusarigama, isang sandata na lubos na naiiba sa anumang hinarap niya dati, ang nagtulak sa kanya na mag-adapt, mag-isip ng malikhain at gamitin ang kanyang talino upang madaig ang mga balakid. Ang kanyang paglalakbay bilang isang samurai ay magpapatuloy at sa bawat hamon, siya ay magiging mas balanseng mandirigma, mas matalino at mas malapit sa perpektong kanyang hinahangad.